Ayon sa Pilipino Star ngayon, may pasabog si Tita Anabelle kay Santa Manyak, inaabangan na ng marami. Madami kagad nag-share ng post ni Tita Anabelle Rama kahapon na ang sabi sa post, napakainit ng ulo ko ngayon oras na ito. Gusto kong manampal at manabunat ng tao nagmamalinis akala mo kung sinong Santa Manyak. Abangan nyo bukas ang kwento ko, ngayong ang araw na yon. Kanya-kanyang hula ang followers ni Tita Anabelle. Baka raw hindi sila makatulog sa kakabantay nito, sabi pa ng ilang followers niya na laging nakaabang sa mga pasabog sa social media. Ha ha ha. Ano kaya yon? Siyempre, kinokonek nila kay Sarahlabati. Kakaloka. At least bago naman. Nakakasawa na yung mga intriga ngayon lalo na yung kina Dominic Roque and Bea Alonzo. Umay na kumbaga. So go Tita Anabelle. Please don't forget to subscribe T N T Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.